Sakto paglabas ko ng bahay sa pagkakataong ito ay nakita ko si ating nagtitinda ng kakanin.
Po ay taga Lakdayan.
At ito nga, bibili lang ako ng halagang 20 pesos. Ito ay sapat na para sa amin dahil iilan lang naman kaming kakain ito. Ang mga kakanin ni ate na ito ay sadyang napakasarap. Dahil noong una pa lang ay nakikwento na sa akin ni inay at laging sa umaga ay binabantayan niya ito at bumibili siya kay ate ng mga kakanin. At pagkatapos ko ngang bumili ng mga kakanin ay napansin ko, nakita ko ang nagtitinda ng mga gulayin. Pansin kong magaganda ang kanyang gulayin. At habang papalapit na nga ako kay ate at tinatanong ko ang kanyang mga gulay at ilang mga katanungan ay nahihiya siyang sumagot sa akin. Ganun pa man ate, dahil mayroon kang hatid na good vibes at napakabait mo ay bibili ako ng iyong paninda. At talagang nakikita nyo naman na ang gaganda, talagang sariwang-sariwa at ang kikinis ng kanyang mga gulayin. Unang tingin mo pa lang ay mapapabili ka na talaga dahil kapansin-pansin na quality ang kanyang mga panindang gulayin.
Isang upo laang.
Bili kayo ng maliit lang at hindi naman na.
Eh di apog dalwahin mong luto.
At talaga namang itong tiyahin ko may mga mungkahi suggestion sa pagluluto.
Bumili ka na ng big.
Oo.
Ganon din naman yun, mura.
Parehas naman presyo.
Hindi.
Parehas din ang presyo.
29 na lang ate yan.
<laughs> Piso.
30 pesos daw yung isang upo, sabi ni ate.
Siguro to inaabot na ng kalawang yung kanilang pera ay oh.
Kalawang at
Ay, hindi po. Wala pong nakalawang sa amin.
Ito oh.
Ang ibig sabihin ng mga inakalawang na pera, yan yung mga talagang matagal nang nakalagay sa taguan.
mayayaman, inakalawang.
Nga ni po.
Oo.
Ay sa walang pera.
Ganyan na yung napili mo?
Dito talaga sa amin ay makakabili ka ng mga sariwang gulay na talagang kakapitas lang dun sa puno.
Nabighani yan si Ate Bing.
Kaso lang nga ni
Wala, naiwan lamang niya yung pambili niya.
Maraming salamat po ate sa iyong sariwang gulay.
Salamat.
Sobrang gaganda at sariwa talaga ang mga panindang gulayin ni ate. Si ating nagtitinda ng mga sariwang gulay ay matatagpuan lamang ninyo dito sa aming barangay.